Kuya Angelo, pili ka na. Ano kaya ang bagay sa Kuya Angelo natin? Pili ka na.
Ano po, mas gusto ko yung may mga ganito po. <chuckles>
Ah, gusto niya yung ganito. Okay. Anong size mo, Kuya?
41, 40, 41.
41. Mas gusto niya yung may sintas yung na-adjust niya. Siyempre gusto kong i-flex din yung bigay ni ano, ni Tita Julie. Tita Julie Kilian, thank you po sa inyo pong ano.
Tinitingnan ko yung
Paano? Kakulay daw nito. Kakulay. Oh.
<chuckles> Turo-turo. <chuckles> Nangungusap po si tita.
Thank you po, Tita Julie. Ano po, medyas. Ayun. Thank you pong pangmatindi ang medyas.
Ano sir, high cut or ano sir?
Anong gusto mo? Ano ka ba? High cut ka ba? Low cut?
<unintelligible>
Mid daw po, mid. O, dito mo na yan o, i-try. Sir, pagka ba summa cum laude, wala bang discount? Baka pwede niyo po tawagin si Bossing. Sabihin niyo, sir, ay yung bumibili, ano, summa cum laude. Ganda! Grabe. Yung ano, yung sukat niya dito. Tama lang? O tama lang? Parang gusto kong makita ka ng ano, nagtuturo.
Bagay talaga sir.
Gusto ko na siyang makitang magtuturo, kaTechRam. Pagka ano, saka pala magtuturo. Depende kung saan ka ma-assign.
Opo, nagpapaano pa po, ranking po.
Ranking yan, ano.
Depende po kung may item po.
Parang, ano, sige, okay lang. Ang mahalaga, ma-ano mo, sige, i-try mo din. Tapos ilakad mo siya.
Para makita mo kung ano.
Ganyan mo lang muna. Tapos try mo ilakad. Anong masasabi mo, sir? Summa cum laude.
Very good sir.
So, Magna lang po.
Ang galing, ano?
<chuckles>
Opo, mas mataas pa yun sa Magna.
Magna lang po.
Ay, Magna pala, Magna.
Ay, Magna pala.
Sorry, sorry.
Ay.
Magna pa lang po. <chuckles> Opo.
Still sir.
Cum laude nga lang eh. Ay, makakatapos ka na lang ng college.
Cum laude lang sir, malaking achievement po.
O sige, try mo ilakad doon.
Sa labas. <chuckles>
Sa labas.
Rampa sir.
Mm.
Ang hirap po nilakad, baka <laughs>
<laughs> Hindi, okay lang.
Okay naman po yung
Okay, yung haba niya hindi mahaba.
Opo.
Tama lang siya.
Dito na tayo nag-adjust sir kasi para
Okay. Hindi siya, parang nahabaan nga ako sa kanya eh.
ganyan po talaga lahat ng may matitira sir mga 1 to 2 inches sa dulo.
Ah, ganyan talaga. 2 inch. Pero di, alam ko dito.
Oo, ganyan.
So, ganun talaga. Okay. So, kung komportable ka na dyan, okay na yun.
No.
Okay na yan. Okay, sige. Tapos hintayin natin yung ano.
Ay, hintayin mo sir.
Tapos, papagupitan kita doon sa malupitang nagugupit sa akin doon. Para, ano, total package. Okay lang, magchismisan muna kami. Kasi matagal pa naman yun eh. Hindi, gusto ko lang i-share kay Ate Karen. Yung, alam mo yung pagpapaabot ng pagmamahal namin. Hindi lang sa akin. May mga ano din kasi, nung first year, unang taon namin, pangalawang taon, may mga parang workshop kami noon, yung parang gumagawa kami ng
Opo.
Acting.
mga ganon. Parang ano lang, parang mga artista lang ba yung mga peg nila noon.
Opo.
May mga ano kami parang monthly na ginagawang ganon. Tapos kasi nung mananalo may mga parang pa-prize tayo. Ang madaling salita, yung mga napapanalunan niya, iniipon niya pala para mapagawa yung bahay. Magulat ka pagka makita mo yung vlog kanina. Oo.
Cute naman po nun. Parang talagang isa po yun sa naging role para hanggang sa makamit po yung dream.
Ang ganda. Ang galing lang. Pero marami pang kulang. Kulang pa ng bintana, pinto, pintura, kisame, aircon.
Ah. Ay.
<laughs>
<laughs>
Hindi, hindi nga ako parang hindi nga ako makamove on sa ginawa niya eh.
Opo.
Alam mo yung ginagawa ko naman lahat sa school.
Opo.
Eh, matalino naman ako. Eh, may darating pa naman na ibang ibibigay si Tatay Ram eh.
Yes po.
Eh, pang shopping na lang muna namin to, pambili ko na lang ng cellphone.
Eh, hindi.
Pero hindi niya ginawa yon.
<chuckles> Hindi po, yes po.
Parang talagang inano niya lahat, inipon niya lahat, nagtipid siya.
Inipon po niya. Opo, yes po.
Inilaan niya doon sa bahay.
Opo, kumbaga hindi po niya iniisip yung pansarili niyang kagustuhan, inilaan niya kung para sa lahat.
Ang galing pagka mga ano.
<chuckles> Sabi nga po niya sa'kin kanina, eh, ano po, meron nga daw pong papahiram sa kanya yung taga sa amin. Eh, sabi niya daw po, ang gusto eka ni Tatay Ram bumili ko ng bago, eh. Sabi ko sa kanya, wala tayong magagawa pagka si Kuya Ram ang nag-ano.
Hindi, gusto ko naman, ano, lalo na ginawa niya lahat-lahat.
Yes po, opo.
Oh.
Kumbaga sa kayo po gumagawa po ng way na alam niyong kahit papaano mabibigay niyo yung deserving niya. Kasi hindi naman nga po biro.
Hmm.
Marami pong nag-aasam na makuha yung like yung honor na yun, sadyang
Hmm. Madami siyang isinakripisyo.
Opo, para talaga makuha yun.
Tinanggal sa pang-sarili niya para makamit niya yun, para makuha niya yung tagumpay na yun.
Yes po. Yes.
Tsaka hindi na nga, bonus na nga lang yun eh.
Yes po.
Ang mahalaga sa akin kung ano yung tinitignan ko sa inyo, meron kayong pagmamahal, respeto sa mga magulang niyo. Yun yung ano, yun yung tinitignan ko.
Yes po.
Yun nga, sobra akong natutuwa na ginagalingan niyo pa sa school.
Yes po, ah.
Kaya ano lang, maraming mga bata na na-inspire sa inyo.
Hmm.
Lalo na ginawa nito yung inipon niya talaga yung ano.
Yes po. Opo.
Parehas naman kayo eh. Parehas kayong magaling kaya.
<chuckles> Kaya nga po yung nabasa ko po kasi yung sa comment dun po sa may video.
Mm.
Hindi ko po alam kung yung video namin nung nagpunta po tayo dito, na nabasa ko nga po na baka po eka may honor.
Mm.
Nag-comment po ako diyan, siyempre ako po totally nahiyang-hiya po ako sa inyo kasi tutuusin, marami pong nag-e-expect pero sabi ko nga po sa sarili ko, ginawa ko naman po yung best ko kaso hindi nga lang para sa'kin.
Mm. Mm.
<chuckles> Kaya yun po.
Mm. Meron naman kasi minsan sobrang talino pero
Yung walang respeto sa magulang.
wala, hindi mo naman ginagawa yung bilang anak sa mga magulang mo.
Anak or opo. Yun nga po. Kaya sabi nga po nung adviser ko nung senior high, sabi nga po niya sa'kin, "May honor ka man o wala, proud pa rin ako sa'yo kasi ano, eh, iba yung" sabi nga po, yun ang hindi ko makakalimutan, "Aanhin mo yung talino, aanhin mo yung honor mo, kung wala ka naman yung salitang respeto sa kapwa mo."
Mm.
Yun po. Kung hindi ka marunong, balewala din po yung ano. Kaya kahit papaano yun, siyempre po nahihiya po ako sa inyo and then sa mga nag-e-expect sabi ko, sorry po, hindi po talaga para sa'kin yung honor. <chuckles> Oh.
Mm.
Mm.
Basta sa akin bonus na lang yan.
Ah.
Mas maganda kung ano.
Yes po, meron.
Pero ang gusto ko, meron kang respeto, pagmamahal sa mga magulang.
Yes po. Yun po kasi yung the best.
Kasi kahit di ka naman ganun ka ano, gagawin mo naman lahat para matulungan mo yung mga magulang mo eh.
Opo.
Ang mahalaga yung pagmamahal at respeto sa mga magulang.
Opo.
Alin ba talaga dun yung gusto mo?
Modern na lang po.
Ang kulit ko eh, no?
Modern.
<laughs>
Yung modern na lang.
Oo.
Mm.
Tapos, bakit yun ang napili mo?
Okey lang po, para po hindi na po siya masyadong ano po sa loob.
Mm.
Hindi na ano mo lang para hindi ako masyadong magastusan eh.
Opo, yeah. Hindi po nakikita ko sa'kin.
Pero maganda din naman na.
Opo, maganda rin po.
Opo.
Mm.
Mas komportable rin po akong suotin po siya.
Okay.
Yung sa isa po kasi medyo makapit po dito po.
Mm.
Ay.
Mm. Okay. Sinasabi mo lang yun eh.
Hindi po.
<laughs>
Mm.
Ano po talaga yung po yung ano sa akin, yung modern.
Yung modern. Ah, okay.
Kasi iniisip ko po is mahal po yung kaya <laughs> tinignan ko.
Nakita mo na ba kagad kanina?
Hindi po. <laughs> Kasi po ang ganda nga po, baka po mas mahal.
Ah. Sir Raylon, yung modern daw po. Mm. Kino-consider ko din po kasi yung ano niya, yung kanyang ano.
Decision.
Sir Raylon, may nag-PM sa inyo sabi may 25 discount daw. Check mo.
<laughs>
Isang kulit eh, no?
Nagugulat po si Kuya Riel. <chuckles>
Mm. May total na po ba?
Ayan po yata kuya. 11,382? Opo,
Naku, Kuya Angelo, wag mong isipin yan. Ang mahalaga, napasaya kita.
Kita ko rin po sa kanya na parang ayaw niyo po.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<chuckles> Wala tayong magagawa. <chuckles>
3,
Eh.
minsan lang yan.
Mm.
3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bayad ka muna dun.
Mm.
Sa TechRam.
Ay.
Subscriber kayo ni mother ko eh.
Ah,
Ah, pangalan po niya.
<clears throat> Dolores.
Si Nanay Dolores. Nasaan po siya?
Papunta sila dito eh. Tapos si,
Ah.
Ano po?
yung nasa Obando, nagkita sila ng mother ko.
Ah. Si Kuya pangalan po niya.
Patrick.
Ah,
Patrick. Patrick Wilson.
Tatay.
si Kuya Patrick kaTechRam, isang solid kaTechRam. Tsaka si Nanay Dolores.
Yung mother. Dolores. Dolores. Dolores Dolores. Papunta sila.
Thank you.
<laughs> Papunta sila. Sana makita kayo.
Ah, sige. Sige po, hintayin namin.
<laughs> Thank you.
Mm. Grabe talaga.
Si Kuya Patrick, bibili din siya ng ano niya, ng kanyang...
<laughs>
Gagraduate din po kayo?
Hindi. Kasal ng brother ko.
Hmm.
Ah, congratulations na po pangalan.
Si Paul. Paul Andrew.
Kuya Paul, congratulations! Ano, ganun din sa iyong minamahal. Ano po pangalan ng asawa niya?
Si Lorraine.
Si Ate Lorraine, kapangalan niya.
Kapangalan mo.
Pangalan.
<laughs>
2 pesos. Tignan niyo, nagbabalik ng sukli si Kuya Angelo.
<laughs>
Ito, o, tabi mo na to.
Baka palaminate mo pa yan, ha?
<laughs> Makita dun sa bahay niya ni Kuya Ram, ha?
Palaminate ko muna to. Kuya Gus, oh.
<chuckles>
Thank you. Mm. Name mo? Ang pangalan mo?
Dane po.
Jane?
Dane.
Ah, Dane. Ang ganda ng pangalan, Dane. First time ko makarinig ng pangalan na Dane.
What's your real name? Full name?
Maya Dineres H. Pagunsan.
Ang haba! Maria.
Dineres H. Pagunsan.
Wait lang, para marinig sana. What?
Maya Dineres H. Pagunsan po.
Maria Daenerys
Maria Daenerys Pagunsan.
Pagunsan.
What a beautiful name.
Subscriber si Lolo mo. Subscriber si Lolo. Say hi, Tony.
Hi, Lola.
Hi, Lol. Hi, Lola Lolet.
Okay, thank you. Ito na lang daw po kaTechRam. Pero mahal pa rin siya. 5, 5, 5. Mm. Ah, sir. Ah, dito, kuya.
Kunin ko muna po ba ito? Hindi na po.
Ah, may doble naman siya. Grabe, oh. <laughs> Parang ikakasal ka lang, ano? Mm. Tapos try mong ilakad. Papunta kay Kuya August. Ah, picturean mo naman, Kuya August. Ah, pwede. Buti yun yung napili nung ano, ng ano niya, no? Hindi sa school, buti napili yung ganyan, yung pili. Kasi nung kami hindi ganyan eh. Formal ano. Oh. Ah, picture kami. Picture.